Sa sobrang laki ng mga anaconda at python na ito, maging ikaw ay magugulat at matatakot kung may encounter. Kaya naman mas minabuti na lamang nilang kunan ng video ang mga ito para iwas nga naman sa panganib. Pangungunahan na yan ang python na bigla na lamang naaktuhan ng backhoe operator. Ang ahas ay tinatayang nasa 25 feet o hihigit pa. Makikita naman ang laki nito habang nakataas. Pero kinalaunan ay pinakawalan din naman nila ito para makasurvive pa. Medyo nagulat din ang taong ito noong bigla na lamang lumabas ang isang malaking anaconda sa balon. Naaktuhan niya ito noong siya ay sisilip lang sana sa balon para tingnan kung may tubig. Pero hindi niya inaasahan na bigla na lamang lalabas ang anaconda. Maaari raw na nasa 15 feet ang haba nito. Sa isang dike ay ikinagulat din nila nang bigla nilang makita ang isang malaking python. Kaya naman naisip nilang ito ay hulihin na lamang dahil delikado rin sa mga taong nakatira malapit dito. At nang mahuli nila ay tinataya raw na aabot ito ng nasa 65 kilo o hihigit pa. Hindi rin papahuli ang malaking anaconda na ito na namataan din sa isang kanal. Hindi lang malaman kung hinuli ba ito o hinayaan na lamang nila na manirahan. Sa isang malaking puno ay may napakalaking python na kung ikukumpara ay mas malaki pa ito sa mga nauna. Makikita naman kung gaano kalaki ang katawan nito. Halos kasing laki na ng puno. Ayon sa kanila ay hindi pa malinaw ang pagkumpirma kung ito nga ba ay nasa 10 meters o 32 feet ang haba. Grabe, sobrang laki nito. Hindi naman talaga sila basta umaatake ng tao. Sa halip ay sila pa nga ang inaatake ng mga ito.
Keep him back. This is a car right here. You let him.
Tulad ng malaking python na ito, nang nahuli ng mga tao, nagkagulo pa nga sila at halos madami ang sumubok bumuhat nito. Hindi ko alam kung bakit nga ba nila hinuhuli ang mga ganito, gayong ipinagbabawal na. Halos ilang tao ang may dala nito dahil mabigat at mahaba. Pero may ilang lugar naman na sila inaalagaan at ginagawang pet.
Yun nga lang, ang isang ito ay ang python na ang namasok sa kulungan ng baboy. At ang matindi pa ay kinain pa nito ang baboy, kaya mukhang busog. Sa kalagayang ito, sino nga ba naman ang hindi magagalit? Heto naman, nang kainin ng malaking python ang dalawang kambing nilang alaga at ito ay mismo ring sa kulungan pa pinuntahan. Nang dahil sa kabusugan ay hindi na makaalis ang python sa laki siguro ng tiyan, kaya nagkaroon sila ng pagkakataon para ito ay hulihin at ginawa nila ang nararapat. Yung mangingisda lang ang taong ito, na-encounter niya ang busog na anaconda sa Amazon River. Tumititig pa ito sa kanya na para bang alerto dahil baka nga naman malapitan niya. Hindi naman malaman kung gaano kahaba ang isang ito, pero kita naman ang kanyang laki.
O pessoal pensa que a gente não matou ela, né? Aí, ó.
Nang madatna ng taong ito ang kanyang alagang baka, halos makain na ito ng malaking anaconda. Kaya agad niyang inagapan dahil hindi na makawala ang baka at maari na itong malunod sa tubig. Ngunit kinalaunan ay nailigtas din naman niya ang kanyang alaga mula sa anaconda.
Ô, trem doido!
12 para 15 metros de comprimento, ó. Sucuri, ó. Tá vendo aqui o gado em volta? Aí, ó. Ó o tanto aqui, ó. Tudo aqui, ó. Perplexo ao ver aqui a cobra. A não via nem dar conta mais de errar, ó.
Bakit nga ba ginagambala ng lalaking ito ang malaking anaconda na namamahinga lamang kahit hindi siya inaatake nito? Tinatayang nasa 28 feet ang haba nito na kaya na siyang lunukin kung lalaban ito sa kanya.
Puxa pra trás, puxa ela, você não é forte. Segura que eu...
Balik tayo sa python na hindi malaman kung ano ba ang nilunok nito. Talagang kahit ikaw ay magugulat na lamang. Tinatayang nasa 20 feet naman ang isang ito mula ibaba hanggang itaas ng puno ay kitang-kita ang haba niya.
Yung nagkakayak lang sila ay nakuna nila ang anaconda na may nahuling prey. Halos nilulunok na niya ito habang nakalutang sa tubig. Ito pa ang nakakagulat dahil kahit na mabigat sila ay hindi man lang sila lumulubog sa tubig. So, kaya marami pa rin ang malalaking ahas na ganito na minsan lamang maaktuhan pero talagang nakakabigla kapag iyong nakita. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga video ito ang trip mo? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.
Subdued anaconda is returned to its sac by the father and son team after a spine-tingling demonstration. The anaconda is returned to the Reptile Institute area and turned loose so that handlers can replace the big reptile in its exhibition enclosure.